Sinubukan mong lahat ng paraan. Sinubukan mong magsalita. Sinubukan mong magpaliwanag. Sinubukan mong sumigaw. Sinubukan mong hanapin ang tamang tono, ang tamang sandali, ang tamang pagpili ng mga salita. Sinubukan mong gawing malinaw. Pagkatapos ay sinubukan mong pagaanin. Ngunit sa isang punto napagtanto mo, hindi na ito tungkol sa paraan ng iyong pagsasalita. Ito ay tungkol sa kung ano ang kanyang tinatanggihang pakinggan. At marahil ito ang isa sa pinakamalaking sakit, ang pagkatanto na ang iyong pagtitiis ay naging ingay, at kahit sumisigaw ka, tila bingi siya sa'yo. Hindi ito nangyari sa isang iglap. Ito ay unti-unti. Di nakikita. Gaya ng isang ilaw na nagsisimulang magmaliit, na walang nakapapansin hanggang sa tuluyang magdilim. Noong una, hinahanap mo pa ang mga paliwanag. Baka dahil sa stress ito. O sa pang-araw-araw na rutina. O sa isang pagdaramdam na hindi pa natutuldukan. Sinusubukan mong bigyang katwiran ang kanyang pagkawala. Ang kanyang katahimikan. Ang kanyang lamig. Na parang ito ay isang bagay na maaari mong maunawaan at maisaayos. Ngunit unti-unti napagtanto mo na ang tinatawag mong phase ay ang tunay na pattern. Na ang tinatawag mong pagkapagod ay ang tunay na walang pakialam. Na ang tinawag mong pag-ibig ay ikaw nag-iisa. May sandali kung saan ang iyong kaluluwa ay sumigaw mula sa loob. Ngunit walang nakarinig. Pati siya. At doon ay may nabuo sa loob mo ang tahimik na pagkaubos. Hindi na ito galit. Hindi na ito sama ng loob. Ito na lamang kawalan. Napagod ka na sa paulit-ulit na mga pangungusap. Napagod ka na sa paghihintay ng isang kilos. Napagod ka nang lumapit sa isang tao na hindi gumagalaw. At ito ang sakit na tanging ang nagmamahal ng nag-iisa ang nakakaintindi, ang humabol sa isang tao na hindi man lang lumilingon. Napansin mo na naroroon ka pa rin, araw-araw, naghihintay ng isang presensya na tanging sa iyong pag-asa lamang umiiral. At kaya, walang drama, walang talumpati, walang pasabi. Huminto ka. Hindi ito plano. Hindi ito kapalaluan. Hindi ito laro. Ito ay ang iyong katawan na nagnanais ng pahinga. Ito ay ang iyong kaluluwa na nagsasabi, tama na. Huminto ka sa pagpipilit. Huminto ka sa pagtatanong. Huminto ka sa pagsusumikap na gawin siyang magising. At sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, narinig mo ang iyong sarili. Ang iyong katahimikan ay hindi walang laman. Ito ay isang sagot. Ito ay isang pagpili. Ito ay isang tanda. At noon lamang, nang ikaw ay tumahimik, siya ay nakinig. Hindi sa iyong mga salita, kundi sa kawalan ng mga ito. Ang espasyo kung saan dati ay may pagsusumamo. Ang etyo kung saan dati ay may presensya. Doon niya nadama ang epekto ng hindi niya pinapansin. Ang kawalan mo ay sumigaw sa mga sulok kung saan ang iyong presensya ay hindi pinahalagahan.
Ang iyong kawalan ay naging presensya. Presensya na nagpapabahala. Na nagbubunyag. Na humaharap. At hindi dahil ginusto mo. Ngunit dahil wala ng lakas para magpatuloy. At ang katahimikan na dati ay kinatatakutan, naging kanlungan. Naging sagot. Naging proteksyon. Napansin mo ba na kapag sa wakas tayo ay tumahimik, ang mundo ay nagrereaksyon? Hindi dahil sa wakas naiintindihan na nila, ngunit dahil nawawala ang kontrol nila kapag nakikita tayo na nagsusumikap. Sila ay nilulunok ng ating pakikipaglaban. Ng ating pagsisikap. Ng ating pagnanais na magtagumpay. Nang tumigil ka, nawala ang pagkain sa kanilang ego. At sa unang pagkakataon, kinailangan niyang harapin ang lagi mong kinakalaban mag-isa, ang bigat ng kawalan. Ikaw ay tumahimik at kahit walang sinabing salita, doon ka nagsalita ng mas malakas. Ang agwat sa pagitan ng mga pangungusap na hindi mo sinabi ay umalingawngaw ng mas malalim kaysa anumang teksto na isinulat mo para sa kanya. Ang iyong kawalan ay naging salamin. At nakita niya sa unang pagkakataon kung ano ang naging siya. Ngunit hindi mo nakita. Ikaw ay umalis na sa loob. Ang ilang mga kawalan ay mas mabigat kaysa napakaraming presensya. At ang iyong kawalan ay mabigat. Mabigat dahil siya ay nasanay na lagi kang naroon. Laging nagsusumikap. Laging lumalaban para sa dalawa. At hindi niya napansin na ang iyong katahimikan ay ang huling patunay, hindi mo na kayang lumaban mag-isa. Kung ito'y nangyari na sa'yo, magkomento ng, "Kailangan ko itong marinig." Hindi ka natalo. Hindi ka sumuko. Pinili mo lang na tumigil sa pagmamakaawa para sa isang bagay na dapat mula sa kusa. Hindi ka tumigil sa pagmamahal. Ngunit naintindihan mo na ang pagmamahal na nananakit ay hindi pagmamahal, ito ay pagkakabit. Ito ay kawalan na nagbabalatkayo bilang presensya. Ito ay inaasahan na nakatayo sa kung ano ang matagal ng patay. Ikaw ay nagtagal ng sobra sa pagsubok na iligtas ang isang bagay na ikaw lamang ang nakakaalam ng halaga. At walang nakakaintindi kung gaano ito nakakapagod. Ikaw ay ipinasara sa loob at ngayon ay muling natututo na pakinggan ang iyong sariling tinig. Ang mundo sa paligid mo ay maaaring sa palagay pa rin na ikaw ay sobra-sobra, na ikaw ay dramatiko, masyadong sensitibo. Ngunit alam mo, ang sino man na nagluha ng gabi-gabi sa banyo, nagtatangkang hindi gumawa ng ingay, ay hindi nagsusobra. Siya ay lumalaban. At ang paglaban ng tahimik ay pagod. At kapag napagod, sumasabog. O nauubos. Sa iyong kaso, nauubos. Ang pagod na ito ay hindi pisikal. Ito ay spiritual. Ito ay existential. Parang may isang bagay sa loob mo na unti-unting namamatay at sinusubukan mong itago iyon kahit sa sarili mo. Ngunit nararamdaman ito ng katawan. Sumisigaw ang kaluluwa. Nawawala ang enerhiya. Tumigil ka hindi dahil gusto mo, kundi dahil hindi na kaya. Ang pagkaunawang ito ay hindi dumarating na may galit.
Dumarating ito na may katalinuhan. Na may uri ng kalinawan na masakit ngunit nagpapalaya. Ito ang sandali na natatanto mo na wala nang dapat sabihin. At ang hindi pagsasabi ng anuman ay ang pinakamatapat na paraan ng pag-usad. Hindi ka nanahimik dahil sa kahinaan. Nanahimik ka dahil natuklasan mo ang puwersa ng katahimikan. Ang puwersang hindi na kailangang patunayan pa ang anuman. Nang hindi na muling namamalimos ng mga mumo. Nang hindi na namamalimos ng pansin. Nang hindi na nagmamakaawang resiprosidad. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng damdamin. Ito ay ang sigaw ng isang tao na sobra nang nakaramdam. At ang katahimikang ito ay nagsasalita. Nagsasalita ng mga bagay na walang salita ang makakapagpaliwanag. Nagsasalita ito ng mga hangganan. Ng pagkapagod. Ng dignidad. Ng muling pagtatayo. Hindi ka mahina. Napakatatag mo dahil kinaya mong mag-isa ang isang bagay na dapat sana'y magkatuwang. Hindi ka basta-basta sumuko. Ibinuhos mo ang lahat hanggang maubos. At ngayon, ang darating ay iba. Hindi ito paghihiganti. Hindi ito resbak. Ito ay pagkaunawa. Ito ay kamalayan. Ito ang sagradong sandali na magpapasya kang mabuhay para sa iyong sarili, at hindi na para sa isang taong hindi marunong pahalagahan ang iyong presensya. Naranasan mo na ba ang ganito? Ikwento mo sa mga komento. Ngunit kahit ngayon, sa katahimikan nararamdaman mo pa rin. Umiiyak ka pa rin. Naaalala mo pa rin. Dahil ang manahimik ay hindi pagkalimot. Kailangan mo lang na hindi magbigay ng paliwanag sa mga taong ayaw namang umintindi. At yan ay nagpapalaya. Kahit masakit. Kahit tumagal ng panahon. Kahit mayroon pang pagmamahal. Dahil ngayon mayroon na ring pagmamahal sa sarili. At ito ay nagsasalita. Kahit sa katahimikan. At kung ano ang sinasabi nito ay hindi na pwedeng baliwalain. Kung napaluha ka ng video na ito, magsulat ng salita na naglalarawan sa iyo ngayon. Siya ay babalik. Babalik na parang wala lang nangyari. Na parang hindi nagdulot ng sakit ang panahon. Na parang ang kanyang katahimikan ay isang pahinga lamang, hindi isang tugon. Babalik siya na may naturalidad na nakakasakit. Na parang ang iyong mga araw na wasak-wasak ay pinalalaki mo lang. Na parang ang iyong pagod ay drama lang. Na parang ang lahat ay pwedeng magpatuloy mula sa huling iniwanan niya, ngunit wala ka na doon. Hindi ka umalis pisikal. Ngunit sa loob matagal ka nang umalis. Hindi niya napansin ang eksaktong sandali na nagbago ka. Ngunit nangyari yon. Sa pag-uusap na binaliwala. Sa luha na nag-iisa. Sa gabi na humiga ka ng tahimik na nag-aamag, Diyos ko, tulungan mo akong tumigil sa pagdaramdam, doon iyon nangyari. Doon ay may nasira. Tahimik. Hindi nakikita. Ngunit hindi na maaayos. Pagbalik niya, inaasahan niyang makita ang dating babae. Ang babaeng nagpapaliwanag ng lahat.
Na nagtataguyod ng lahat. Na nagtitiis ng lahat. Ngunit ang nakita niya ay iba. Ikaw pagkatapos ng katahimikan. Pagkatapos ng sakit. Pagkatapos ng pagkawala. At hindi niya alam kung paano ito haharapin. Ang babaeng tumigil na sa paghabol. Ang babaeng ngayon ay titingin at sasabihin, hindi na talaga kaya. Hindi ka sumisigaw. Hindi ka nakikipag-away. Hindi mo siya sinumbatan. Tumingin ka lamang. Nang may tingin na hindi niya maintindihan. Ngunit ngayon nagsisimula ng makasakit. Dahil ang iyong tingin ay nagsasabi ng lahat ng dating ipinagmamakaawa ng iyong mga salita. At ngayon niya napansin, hindi ka na nagsisikap. At ito ang pinakamalaking kaparusahan sa kanya na inakala niyang magkakaroon kanya habang buhay. Babalik siya naghahanap ng pagmamahal. Ngunit ayaw ng responsibilidad. Gusto niya ng pagmamahal. Ngunit ayaw ng pagsusumikap. Gusto niya ng yakap. Ngunit ayaw gamutin ang mga sugat na siya ang nagdulot. Gusto niya ng tayo, ngunit ayaw umalis sa ako. At ikaw? Napansin mo na ba na hindi ito sapat? Hindi ka nag-akusa. Hindi naghihiganti. Hindi naninira. Ngunit hindi ka rin nagsisimula muli. Dahil ang pagsisimula muli ay nangangailangan ng presensya. At natutunan mo sa sakit na ang presensya ay hindi lamang katawan. Ito ay pag-aalaga. Ito ay pagpili. Ito ay pagsuko. At siya hindi niya kailanman naintindihan yon. Ngayon ay nararamdaman niya ang pagkawala. Ngunit hindi dahil sa kung ano ka. Nararamdaman niya ang pagkawala ng mga bagay na ibinibigay mo. Kung gaano kadali para sa kanya na nandyan ka, kahit na napakaliit lang ng ginagawa niya. Ngunit ngayon, hindi na ito madali. Ngayon ay nararamdaman niya ang kawalan. Ang katahimikan. Ang bigat ng nawala hindi dahil sumigaw ka, kundi dahil nanahimik ka. May mga tao na tanging sa pagkawala mo lang mapapansin ang halaga ng iyong presensya. At kahit sa ganoon may mga tao pa rin na nalilito sa pagkakaiba ng pangungulila at pagsisisi. Nararamdaman niya ang pagkawala. Ngunit hindi niya alam kung paano haharapin ang iyong pagbabago. Dahil ngayon, hindi ka nakikiusap. Hindi ka nagpipilit. Hindi ka nagpapatinag. Nakikinig ka. Ngunit hindi tinatanggap ang kahit ano. Ngumiti ka. Ngunit hindi nakakalimutan ang mga naranasan mo. Tumingin ka. Ngunit may mga mata ng isang taong wala na doon. Kung ito'y nauunawaan mo hanggang dito, isulat dito sa ibaba. Hindi ka na ang babaeng gagawin ang lahat para sa pag-ibig, at naging ang babaeng natutunan na ang pag-ibig ay mayroon ding hangganan. Hindi mo na ikinakabahala ang pagiging naintindihan at pinipili na ngayong igalang. At nararamdaman niya yon. Nararamdaman niya na may nagbago. Ngunit iniisip niyang kaya ka pa rin niyang pasukuin sa mga pangako. Sa tonong kanyang boses.
Sa iba ka na, na para bang papuri, na sa totoo lang, ay salamin lang ng perwisyong idinulot niya. Hindi ka na ang babaeng kanyang iniwan. Ikaw na ngayon ang babaeng nakaligtas sa kanyang pagkawala. At natutunan, sa katahimikan, na ang pag-ibig na nagliligtas ay hindi kanya, kundi sayo. At ngayon siya ay nagsasalita. Huli na. Sinabi niya kung ano ang dapat nasabi noong may luha ka pang handang makinig. Ngayon, ikaw ay mayroon ng katahimikan. Mayroon ng kapayapaan. Mayroon ng uri ng lakas na nagmumula sa maayos na pamumuhay mag-isa. Naging iyong kanlungan ang sarili mong mundo. Kapag tinanong niya, mahal mo pa ba ako? Hindi mo alam kung paano sasagutin. Dahil ang pagmamahal ay hindi na ang tanong. Ngayon ang tanong ay, ito ba ay nakabubuti para sa akin? At ito ay nagbabago ng lahat. Napagtanto mong binura mo ang sarili mo. Ilang beses mong binawasan ang nararamdaman mo para hindi makaperwisyo. Ilang beses mong sinikil ang sarili mong discomfort para hindi magulo. At ngayon hindi ka na mananahimik para lang maging komportable ang iba. Nahanap mo, sa loob ng iyong katahimikan, isang tinig na hindi natatanggap ng mga mumo. Siya ay bumabalik. Nangangako. Sinasabing namimiss ka niya. Pero napansin mo na, ang pagkamiss ay hindi nagbabago ng ugali. Ang pagkamiss ay hindi nagpapagaling ng kawalan. Ang pagkamiss ay hindi nagpapalit ng aksyon. At ang meron siya ay pagkamiss sa mga ginagawa mo, hindi sa sakit na nagdudulot. At ito ay hindi sapat. Ang ilang tao ay hindi bumabalik dahil sa pag-ibig. Bumabalik sila dahil sa ego. Bumabalik sila para tingnan kung kaya pa nila. At ikaw hindi ka na available para doon. Ngayon ikaw na ang pumipili. Pinipili kung saan ka tatapak. Pinipili kung sino ang papapasukin. Pinipili kung sino ang magpapatuloy. Dahil natuto ka na. Natuto ka sa hirap na ang iyong puso ay hindi nataguan ng mga taong pumupunta lang para magtago sa kanilang sariling kasalanan. Naging mag-isa ka ng matagal para maintindihan na ang iyong sariling pagkakakilanlan ay sagrado. Na ang iyong oras ay mahalaga. Na ang iyong sakripisyo ay may halaga. Na ang iyong pag-ibig ay hindi isang pabor. At kung may nais na makasama ka dapat buo. O wala. Kung ito'y umantig sa iyo, magkomento, kailangan ko marinig ito. Nararamdaman mo pa rin. Pero hindi ka na sumusuko. Mahal mo pa rin. Pero hindi ka nawawala. Naaalala mo pa rin pero hindi ka bumabalik. Dahil ngayon alam mo na, may mga sakit na hindi mo na kailangan ulitin para kumpirmahing masakit sila. At siya kailangan niyang harapin ang kawalan na dulot niya. At ang bagong babae na isinilang dahil dito. Bumabalik siya sinusubukang alalahanin ang mga katangian na kilala niya. Pero nagbago ka na. Ang iyong katahimikan ay naging bagong wika. Ang iyong tingin ay naging pader. Ang iyong kapayapaan ay naging saklaw na hindi na maaaring talakayin.
At ang nakikita niya ay isang babae na hindi na nagpapaliwanag. Hindi dahil sa pride. Pero dahil napagtanto, ang nagmamahal sa iyo, nakikinig kahit sa katahimikan. Bumabalik siya akala kanyang mahanap ang dating tahanan. Pero nagbago ka na ng address. Nagbago ka sa kalooban. Nagbago ang iyong prioridad. Nagbago ang iyong mga tinatanggap noon. At walang bumabalik para sa mga nakilala na ang sariling lakas. Walang puwang para sa mga nakakakilala lamang ng kanilang halaga kapag natalo na. Hindi mo na kailangang patunayan pa ang kahit ano. At ang nawala sa kanya ay eksaktong iyon na hindi niya inalagaan ng maayos. Hindi dahil gusto mong umalis, kundi dahil hindi siya nanatili noong mas mahalaga. Nagdala ng oras. Ngunit napansin mo. Napansin mo na ang katahimikan na dati ay pagod lamang ngayon ay kalinawan. Ito'y sagot. Ito'y lunas. Tumigil ka sa pakikipaglaban at nagsimulang matagpuan ang sarili. Sa simula, ang katahimikan ay lugar kung saan nagtatago ang sakit. Pagkatapos naging kanlungan. Pagkatapos naging daan. At ngayon naging kalayaan. Dahil ang katahimikan ay hindi kawalan. Ito ay buong presensya. Sa'yo. Sa loob mo. Ito'y kapag tumingin ka sa salamin at hindi mo na nakikita ang isang tao na sinusubukan pang bumagay sa masikip na lugar. Nakikita mo ang isang tao na natutunan ng igalang ang sariling kaluluwa. Ang sariling oras. Ang sariling boses. Hindi mo na kailangang sumigaw para marinig. Dahil, sa wakas, natutunan mo ng pakinggan ang sarili. At ito'y nagbabago ng lahat. Ang babaeng ikaw ngayon hindi nais na kumbinsihin ang sinuman. Hindi nais na maging pinili ng kalahati lamang. Hindi na nais mawala sa sarili para lamang mapanatili ang mga maluwag na tali. Ngayon, gusto mo ng katotohanan. Presensya. Kabuuan. Paggalang. At bago ang lahat ng ito, nais mo ng kapayapaan. Alam mo kung ano pa ang nagbago. Ngayon, hindi mo na hinihintay ang pagbabalik ng kahit sino. Hindi dahil nagsara ka, ngunit dahil binuksan mo ang sarili para sa sarili. Bumalik ka sa bahay. Bumalik ka sa iyong sentro. Bumalik ka sa espasyo kung saan wala nang sinumang may kapangyarihan na sirain ka. Ang katahimikan na dati ay kalasag ay naging portal. At napagtagumpayan mo ito. Ngayon, ang iyong kawalan ay pili. Ang iyong pag-aalay ay may kamalayan. Ang iyong pagmamahal ay buo, ngunit hindi na muling bulag. Ikaw ay nananatiling sensitibo. Ngunit hindi na mahina sa anumang presensya. Ikaw ay nananatiling matamis. Ngunit matibay na sa oras ng pagsara ng tamang pinto. Ikaw ay nananatiling mapagmahal. Ngunit ngayon, sa sarili mo na rin. Ang babaeng ikaw ngayon ay alam, ang nagmamahal sa iyo, hindi ka pinapadugo. Ang gustong manatili, hindi nawawala. Ang nag-aalaga, hindi kailangang pilitin.
At tumigil ka na sa pagkontento sa kalahati. Dahil napagtanto mo, hindi ka ipinanganak para maghintay na makilala. Ipinanganak ka para mabuhay ng buo. Kung napaisip ka ng video na ito, ang susunod ay babaliktarin ka. I click dito at sumama sa akin.